Sa patuloy na pagsusumikap ng Autonomous Region in Muslim Mindanao na mabigyan ng dekalidad na edukasyon ng mga estudyanteng Muslim, mahigit sa 80 madrasa ng rehiyon ang makakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Education. Ang pamamahagi ng financial assistance sa Madaris ay naglalayon na mabigyan ng dekalidad na edukasyon ang mga batang Muslim na nag-aaral ng Arabic. Naglaan ang DepEd ARMM ng 5,000 piso sa bawat estudyante ng madrasa. Ito ay upang suportahan ang implementasyon ng pambansang kurikulum at pagpapabuti ng infrastruktura ng paaralan. Ayon pa kay Undersecretary ng Bureau of Madaris Professor Azad Safar, bukod sa tulong sa mga madrasa sa rehiyon, pinapalakas din ang Standard Madrasa Curriculum o kilala bilang Refined Enhancement Madrasa Curriculum sa mga pampublikong paaralan. Ngunit bago mag-qualify ang isang madrasa sa financial assistance, kinakailangan na may permit to operate sila mula sa DepEd at sumusunod sa prescribed basic education curriculum nito. Ito ay kombinasyon ng Islamic Studies and Arabic Language at ang mga subjects na kabilang dito ay Quran, Akida o Theology, Fiqh o Jurisprudence, Sira o ang Prophet's Biography at Hadith o ang Prophetic Tradition at ang Revised Basic Education Curriculum tulad ng Ingles, Agham, Matematika, Filipino at Makabayan. Inaasahan rin na mas dadami pa ang bilang ng madrasa at mga estudyanteng papasok dito ngayong taon. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheena May Piang de la Cruz para sa The Working ARMM Government.